Hello, good morning guys. Nandito ako ngayon sa train station. At ako'y papunta magpa-check up. Punta ako magpa-check up para sa aking paa. So wala akong barya, nakalimutan ko yung aking octopus. Ako muna ay bibili 7-Eleven para mabaryan yung aking pera. Tapos sakay ulit ng bus. Kaya ito, busy, busy, busy hour, rush hour. 8:30 in the morning. Is Thursday morning or Wednesday na ba ngayon? Wednesday. At nagpaalam ako kay amo na magpa-check up. Sabi ko nga sana magre-rest ako one day. Pero kailangan ko uminom ng gamot para na naman sa nerve, sa paa. Kasi konektado siya paakyat sa abaga. Dahil to sa shoes noon na sinuot ko na hindi comfortable, lalo na yung pointed shoes at dull shoe na may heels. Dull shoe, hindi, yung may heels na pointed, hindi talaga pwede yun sa paa pala. Ay mahilig ako magsuot noon, kaya doon na-damage yung nerve ng aking paa. Kaya yun, mahilig dyan magsuot ng ano, ingat-ingat kasi yung paa natin ay parang kwerdas, may parang kwerdas ng gitara na mga ano, mga nerves at kumukonek sa abaga. At yung kamay ko pag nagluluto ako ng noodle at hinahalo ko, hindi ko na maialsa. Kuha na lang ako ng ano para masuklian yung pera ko. Ito yogurt. Bili 8.50. Kasi hindi ko nadala yung aking pera. Ay, aking octopus. Buo 100. Di ayaw magsukli. Hindi pwede magsukli yung ano ito. Bili muna ako. Dito ako 7-Eleven. Ayan, busy na yung mga tao. Ayan, ayan. Ayan. Ano ko. Okay. Bili. Ayan. Pero lalabas ako ulit. Sakay ako ng bus. Nagpabarya lang ako dito sa ilalim ng train station.
Sakay ako ng bus papunta doon sa clinic ni Doc. Okay, mamaya ulit. Medyo magalaw-galaw, pasensya na po. Oh, busy, ganito kabibilis yung mga tao pag araw ng yung pasukan.
由於使用升降機嘅乘客較多，可能需要額 外時間等候。
Ang bilis nilang maglakad.
請依照職員指示耐心排隊。多謝合作。Lift traffic is now very busy, and the waiting time for the lifts may be longer than usual.
Yan, mabilis sila. Tingnan nyo, naka-rubber shoes sila, di ba? Kasi mas ano nila magsuot ng rubber shoes.
Please follow staff directions to wait in line.
Dahil sa ano ng paa.
Thank you.
Mostly po naka-rubber shoes lot mga ano, mga tao. Kahit nakapalda, tingnan nyo po sila. Ayan, naka-rubber shoes.
為他人嘅安 全着想，喺 擋 住範 圍內，請 勿使用滑板車、滑 板或單車。
Dahil po, mas nakaka-protect, tingnan mo din yun. Tingnan nyo din yun, o ayun. Rubber shoes lahat, mostly dito. Kasi lakaran.
For the safety of others, use of scooters, skateboards or bicycles is not allowed anywhere on the MTR premises.
Dito nasira yung paa ko noon, nag-day off ako. Tapos yung shoes ko is sexy na may matulis. At may konting heels. Ayan. Mga nakaano sila lahat.
使用扶手電梯時，請企穩及緊握扶。
Exit na pala ako. Ay, nag-ano ako. Sandali, nakalimutan ko na saan ako dumaan. Dito pala.
Lift traffic is now very busy, and the waiting time for the lifts may be longer than usual.
Dito ako kanina.
Please follow staff directions to wait in line.
Lumabas ako kanina sa ano. Ay, doon, umakyat.
Thank you.
Sumakay ako, nakalimutan. <laughs> I forgot the way. Kasi sumakay ako ng bus kanina, ng train. Eh, mamaya ulit. Bye. Oh, papunta na po tayo sa clinic ni Doc. Ito yung Hong Kong Chinese University. Dito ang aking alaga dati ng eskwela ng nursery niya. Chinese and Christian School. Ayan. Dito po. Ito po yung school, ng Christian ano.
Maya ulit. Malapit na tayo makarating. Ba't ang dilim? Hindi na makita.
大輪子啊，唔該。
Yan, pogi ng tabi ko, oh. Lapit na po ako. Dito lang kasi ako noon, dito ako nagtatrabaho banda kay Doc. Dito yung bahay ng amo ko dati. Dito ako nag-umpisang magtrabaho noong 1996. Ito na ang mid-levels. Bonham. Mura lang kasi si Doc at saka parang pang Pilipinas na doktor talaga siya. Yun namang amo ko dati, doon nila ako dinadala sa Chinese herbal, Chinese doctor. Powder yun, puro ano, herbal. Ang pait, pinapakuluan yung mga gamot-gamot. Ang pait na gamot yun, pero walang side effect dahil herbal, mga damo lahat. Minsan mayroon pa nga bubuyog nakalagay, dried na bubuyog. Nung umatake yung aking acid, mayroon silang nilagay na parang tae ng kabayo ba yun o kambing. Nung kumukulo na yung gamot, amoy tae ng kambing, amoy ano ng kambing yung ano, o kalabaw, yung bahay namin. Yun, simbahan din to, Christian Church. Maraming Christian Church dito. Lapit na po akong bababa.
Dito ako lagi noon. Dito, itong building na to is bahay ito. Mga mayayaman nakatira dito. Ayan. Dito yung auntie ko dati. Mayaman yung amo niya. Mga middle, nasa middle class nakatira lahat dito. Mukaya lok.
Okay.
Thank you.
Here.
Yeah. Thank you. Thanks.
Oh, bye bye.
Bye. Bait naman ng ano, driver. Ay, sorry, sorry. Nahawakan ko pa yung puti. Yan, takbuhan dito. Lapit na ako sa kay Doc. Tingnan niyo po lahat ng mga building. Matataas ang building dito sa Cane Road. Andito na ako sa Cane Road. Breakfast. Mga property agency. Maya ulit. Ito yung clinic ni Doc. Ayan ang clinic ni Doc. Bisaya po sila. Ayan, dito ako ngayon. Kay Dr. Chan. Okay, bye na po. At ako ay papasok na. Okay guys, salamat sa pagsama niyo sa akin. Hintayin ko na lang yung aking number na tatawagin. At maraming salamat sa lahat sa inyong panonood. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Yeah. Dito na ako nakantay. Yan. Okay, bye-bye.